Ayun po, magandang umaga po sa ating lahat. Tayo po ay yagyag pa bukid agad ay. At gawa ho ng kahapon ay tayo nagpatubig. Ay diyon, inagahan na nga naman po natin. Oh. Aray na ho, ang naging ganap sa ating patubig. Ay ari ho, pagka tayo nagpatubig, ang kinakailangan ay patay agad. Oh, yung hindi gaanong mataas na yung sinag ng araw. Yun, tara po, yan ang ating gagawin ngayon. Ah, pagkakagara. Kumbaga ba yan po kahapon, kung mapapansin niyo yung tuyot na tuyot ay. Away ngayon ay. Ay, durong kisig. Oh. Parang dapugan ng palay. Oh. Yan po ay pinatabaan ko kagabi. Kahapon, oh, tayo dilim na rin ay. Ay, ang laking tipid naman natin na rin. Ang kinakailangan po naman nito, pagka pinabahaan natin, yung drain na drain. Gagawin natin drain na drain. Yan, oh. Oh, pati kangkong. Atin pong papatay na po ngayon, oh. Yan, dito po nadalo yan, ay. Yan, din ho, nanggagaling ang malakas sa ating tubig. Yan, laki naman ay. Kaya atin pinupulakan dito na sa ako. Kalalaki ng garni din ay. Oh. Kasi parang nahihit pang taba ako. Yan po na may butas doon sa kabila. Saan? Kaano ka? Kanino? Oh. Kapal ng asula dito. Oh. Mm. Ha-harvest natin yan pakain sa manok.
Ohoy! Dito po sa amin ito po, kahit magbanda-banda ba ay igigit na ako na rin eh. Sasama ko na. Kahit magbanda-bandang gaya nito po, libre nga. Kaya yung manok din natin, ating patuloy na paparamihin. Oh. Aba, ay sa totoo po libre, ay talagang pipilahan niya, maglibre. O ay tayo nasa atin na yung pagkakataon. Oh, yan. Patay na ho yung patubig tapos ay meron pa dong bukasan na isang outlet. Patapo naman. Yun po'y papasok ay. Awa pagkagara. Pisig oh. Basa ang buong taniman. Panalo. Nabubuhay na rin yung mga kangkong oh. Ari po naman papunta sa malayo. Ari po yung inano ko na agad. Hindi pa ako palit, ari diniretso ko na. Oo, para hindi gaano maano ng araw. Oh, yeah. Ah, madurong lakas na rin. Oh. Atin pong huhugutin ang tubig. Ah, ay gaod oh. Yan, bulusok ho oh. Ayan po, manding ka po ay kahapon ay tayo medyo ginabi. Ano ho? Ay, sabi ko talagang medyo tigkal na yung ating taniman ay pipilitin nating patubigan. Ay ayos, abay mga bandang ano po, kumbaga ito po naman nakakataon ganun talaga. Mga bandang alas 9 kagabi ay biglang umulan. Oh, umulan din. Kaya sabi ko, ay di ganun po naman talaga. Tagasunod nga lang po tayo sa panahon ay. Di kumbaga nadoble yung basa. Oh, yan. Oh.
Natunaw na naman yung mga pataba ko nilagay. Yung medyo dilim na nun eh. Yan. Carbo aray. Yeah, ganyan na po yung ating mga pananim oh. Hindi lang ho gaanong halata oh. Pero ganito na ho oh. Yan. Pag pinokos natin oh. Ay, lahat. Ang ganda. Thank you Lord. Lahat po ito'y biyaya oh. Kahit tayo may patubig, kumbaga may dumating din na ulan po oh. Yan, talagang maganda. Ito na ho oh. Ah, lahat ng halaman. Pati yung mga sitaw, una ano na. Oh. Kakapaglinis laan tayo. Makakaabag na rin ang sitaw. Yun, na-update ko na rin po uli kayo dito sa ating sitaw. Oh. Yan na ho yung ating sitaw. Gara oh. Ito po inaakay din pag papataas. Kasunod dito po yung bulaklak na. Flowering stage na. Gawa ho ng mataas-taas na eh. Ay, meron na nga oh. <laughs> Gulat din eh. Oh. Yan oh. Flowering stage na nga. Ayari na ito oh. Pag yan nag-umpisa na ay dara-diretso na po. Yan na rin po update sa ating sitaw oh. Papanhik na natin. Oh. So, arin na ho yung ating ano, sitaw. Oh. Ayos.
Baka rin po pala aabutin ng 1/4 kilo na paminhi. Marami-rami rin, no? Yung pong ibang malawakan ng tatanim ay ano ay binabanatan nila yung mga 20 kilo. Aba, pagkalawak po. Tama na po yung ating ganari, ikakay pajab-jab laang. Oh. Tuloy-tuloy na po ang pag-usad niyan. Maikabag na natin. Oh. Yan na po yung ating sitaw. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po, dito na rin po tayo tatapos sa episode na to. Yan, ingat po ang lahat. Happy lang po. Yan, maagang lusong para sa pag-drain po natin ng patubig natin dito sa sibuyas. Yan, happy lang po. Bye.